Pag may alak, may balak. D J Sam, maayong hapon kanimo og sa imuhang suking tigpaminawa ning imong programa. Naa lang ko'y problema nga gusto pud nakong i-share about ni sa amua sa akoang barkada. Tawagan na lang ko sa pangalang Ding. Sa pagkakaroon naa ako diri nagtrabaho sa Maynila. Samtang ang akong barkada rasad, naa pod siya diri sa Maynila, D J Sam, nagtrabaho. Last time man gud, nagkita ming duha, day off nako. Ug ang plano namo, magkita-kita lang gud, magistoryahanay, maghimamat, kay tungod na pod sa kadugay nga panahon nga wa nami magkita, D J Sam. Kaso, nausab ang desisyon. Didto na lang daw sa iyahang balay, D J Sam, magkita mi. Ako mismo ang nidung sa iyahang bay, D J Sam. Tapos nag-inom dayon mi. Kauban pod ang iyang mga barkada, D J Sam. Sa pipila ka oras, nangahubog na gid intawon mi. Pati ang iyang mga barkada nangahubog na pod. Pero iyahang gipagawas ang iyang mga barkada, D J Sam, sa iyahang balay kay lagi matug na daw ko kay perti na daw na akong hubuga. D J Sam, wa ko magdahom, duna diay plano ang akong barkada. Mao ding iya akong gihubog og taman, D J Sam. Tapos iya akong gihangyo, D J Sam, og lawas nung kalipay. Una, wa gyud ko misugot. Wa gyud ko mitugot nga dunay mahitabo sa amoang duha, D J Sam, apan namugos siya. Naningkamot gyud siya og nagbuhat gyud siya og mga moves nga dunay gyud mahitabo sa amoang duha. Gibuhat gyud niya ang tanan nga makasex ming duha, D J Sam. Og siguro tungod sa akong kahubog, nahatag gyud nako ang akong gusto nga mag-sex ming duha. Duna gyud nahitabo namo, D J Sam, ug pagkahuman nangatug na dayon mi. Apan pagkatunga-tunga sa gabi, eh, gipukaw na pud ko niya, D J Sam, kay magkuan na pud ko mi. Nimata ko, og mao lagi to, duna na po'y nahitabo namong duha. Grabe kaayo iyang performance, D J Sam. Kana bitaw mura nagway ugma. Hangtod nangatug na lang ming duha. Naghangos intawon siya, D J Sam. Human ato, murag laing gyud ang akong gipamati sa lawas. Gakurog ang akong kaunuran na D J Sam sa kahapo. Mao na nga tuog mi og balik. Grabe niyang gakos nako, D J Sam. Og ako sad, naghunahuna ko nga barkada raman ming duha. Nganong gitugot man ako nga dunay mahitabo namo. D J Sam, wa ko kabantay. Pagtan-aw nako sa orasan, alas kwatro na sa kadlawon. Iya na pod kong gipukaw. Gipabangon na pod ko niya, D J Sam. Ug gitira na pod ko niya. Taman-taman gyud na, D J Sam. Grabing singot gud niya.